Yung buhay natin sa construction. Dito tayo nagluluto rin tayo kahit konti. Ito ay isang buong manok na nilaga namin. Good afternoon, mga idol. So hapon na, alas 6. Ayan. Quarter to 6 yung oras natin. So ayan, ito yung update ko lang po sa inyo, mga idol, no? Ang kaganapan ng bisperas ng Kapaskuhan natin. Bali 24 ngayon po, ano? So ito po yung panahon sa amin ngayon, no, sa Carmona, Cavite. Grabe na ulan mula pa po kaninang umaga. So ito, hindi tayo makauwi kahit araw ng Pasko sa ating pamilya kasi nga trabaho natin dito ay bodegero. So pangalawang taon po ito na hindi tayo nakauwi ng bahay tuwing Pasko. So para lang tayong nasa ibang bansa, <laughs> nakakontrata ng ilang taon. So, nakita nyo naman, yun po yung aming ginagawa. So yan ang ulan. Mula pa po kaninang umaga yan. So ayan, basang-basa ako kasi kahit papaano bumili tayo ng makakain ba mamayang gabi. Ihaw tayo ng bangus tapos magluto tayo ng konting spaghetti. So bali dalawa, tatlo lang kami dito magkakasama. So ito yung Pasko natin, pero Merry Christmas po sa lahat. Sana pagpalain po kayo ng Panginoon, ipagkaloob ang liglig, siksik na umaapaw na biyaya, no? So sana nasa mabuti kayong kalagayan sa mga oras na to. So enjoy natin yung Pasko kahit na ganito yung panahon. So sa nakakaranas ngayon ng ganitong panahon, so ayan, blessing na sa atin ng Panginoon. Lagay natin yung spaghetti. So yun lang, mga idol. In-update ko lang po kayo sa panahon namin dito ngayong bisperas ng Pasko. Yan, God bless po sa inyong lahat and Merry Christmas.